Magandang umaga po mga FarmVin. Dito na po tayo sa Dampa po. At ngayong umaga po ay magluluto po muna tayo ng merendahan at saka po yung ano, diretso pananghalian po yung sopas, tsaka po yung tinulang manok po, ar po yung ano, papaya. Kumuha na po tayo sa ating tanim. Isang piraso po. Tapos ito po yung ating manok. Tapos andun po yung ating sinigang na pagbabanlian po ng manok. Nakahuli po ako kaninang tandang, oh. Kaninang umaga. Hmm. Eh, at maya-maya po, ay may bisita po tayo. Galing D A po. Mga alas nuwebe daw po mahigit. Ay habang wala pa po tayo magluluto dito ng merindahan natin. Yung tandang po, oh. Eh, parang malabo. Kita ba? Ang ganda po, oh. Ating kakatain lang po ito. Pero bawal po itong ipakita. Mamaya-maya na lang po ulit mga FarmVin. At si Mami po ang ating camera woman, me. Me.
Hello po, good morning.
Yan. May mga gayak na po tayo dito. Kaya lang hindi maganda po yung may sopas po mainit-init. Yan, bumili po tayo kanina. Tinapay, tsaka yung puto, kutsinta po. Nakulo na ba ito? Pwede na ito. Kakatayin ko lang. Nasa ang ating itak? Init. Ay, dumating na po ang ating bisita.
<laughs> Sa kaingay.
Hindi pala to.
Ay, naka-video po kayo. Hello po.
Naka-vlog.
Mula po sa tanggapan ng Pambayang Agrikultur.
<laughs>
Ay, aray, oh, ngayon pala, oh.
Oo, <laughs> kagigilit lang.
Bilis na nga palambutin, basta maraming gatong.
Opo.
Mm.
Ayan pala nga malago kasi yun ang nauna naming naitanim.
Nahuli po ang tanim namin, sir.
Okay lang po, ayos na.
Gawa ng ito dati kasi po ay puno ng mais. Kaya nahuli. Inantay naming maharbis yung mais. Bago pa namin dalawa mapatik. <laughs>
Kailan po dalawang tatrabaho?
Opo.
Minsan na pa po.
<laughs> Minsan nakakuha ng upahan pag may nakukuha.
Pag may kaya.
Kami lang din dalawa naglagay ng plastic.
Si Sir Kim po.
Nahinog na yung ampalaya. Oh.
Sa akin yung ano bang pangalan niyo?
Lorraine.
Si Ate Lorraine.
Ano yun, Ate Honey, yung sitawan mo okey na? May ano na yan?
Bunga?
Mm.
Wala pa.
Bago pala po yun.
Bago pa lang din yan?
Bago pa lang din. Alam mo kung sino nagtanim niyan?
Hmm.
Yung anak kong pangalawa tsaka yung ama. Oo. Sila lang. Ay, yung kamatis. Nabungi pa ang iba. Palitan ko ng talong.
Ano nasa?
<laughs> Wala eh. <clears throat> Kulang yung ano, pananim.
Ah.
Tapos doon, kababaklas din lang namin ng sili. Ay, nag-iisip ako nilalagay. Nilagyan niya ng mais. Ba, bago pa lang din. Nasipol ka <laughs> ganun pa.
Possible naman ah.
Tapos yung dalawa, naglaro dito nung isang araw. Yung dalawang batang lalaki nagtanim ng luyan dilaw, <laughs> ayan din sa plat. Ay, ano na. Ang, nakata-
Hindi. Pruning nga na po yun.
Bago pa lang po. Ah, may mais na pala ah.
Tapos talong doon. Talong ba yun?
Oo, talong.
Talong po siling panigang.
Oh, ang ganda ng pagkakatalong mo, kuya. Oh.
Ang kabila ay sili. Malawak yan, abot yan hanggang doon sa dulo.
Pero hindi, di ba parang kapag Solanaceous plant, kailangan ng ano, sa
Ito ay mais. Nagtanim kami.
Ako ngayon takanta, di ba ang Solanaceous nightshade?
Oo.
Mm-mm.
Pero sa definition, kailangan niya at least ano, eight, eight to ten hours na sunlight.
Sunlight.
Paano magiging
Mm.
Totoo?
nightshade?
Ah, bakit pa nagkaroon ng ano?
Yung araw niya, kakatapos lang ng tingga ko.
May shade nga dapat ang Solanaceous.
Itong mais na ito kaya namin tinamnan, baka malipol yung binhi.
Dapat dito, di ba?
Baka makalipas. At least may matirang ilang butil, ilang ano. Sili yan.
Yung straight na yun, ate, talong yun. Ay, sili.
Oo.
Sili to.
Sili tong kalahati, talong yung kalahati. Yung isang matahan doon, puro talong. Tsaka yun na doon sa likod, puro talong yun.
Mm.
Nagpa-practice po kayo ng pruning sa sili, ma'am?
Sa sili?
Pruning?
Sa sili, sir?
Mm.
Hindi pa nga po. Ito kaya, testingin ko ito.
Pero nagpo-pruning po kayo dati?
Dati po, opo, yung talbos lang, yung pag ganyan. Pero sabi nila, pag ganitong matanda na, pwede rin daw.
Para hindi siya po.
Sa, gusto ko nga i-try ito, kaya hindi ko pinatay agad. Sabi ko, titestingin ko kung pwede.
Matanda na ito, ate. Ano? Mga ilang taon na ito?
Oo, matanda na yan. Ha?
Ay, buwan pa lang po.
Buwan pa lang po ito.
Buwan pa lang.
Mm-mm.
Maganda nga yung variety niya.
Parang nung summer lang yan.
Anong variety ito, Kuya Ken? Ito siling panigang.
Nung summer yan, napakahalang yan.
Siling labuyo.
Mahalang, mahalang.
Napakahalang yan. Yan ay hinahanap dito eh. Ay ngayon ang nakatanim namin patriot.
Saan po kayo nagdadala ng inyong
Diyan lang sa sentro ng Mapulot. Tapos yung iba may kumukuhang taga Kamarin. Dinadala sa mina. Tapos yung iba sa Ray.
eh, taga dito sa Paracale.
Opo. Tapos yung iba po ay binabagsak namin kay Ate Maricel na Lunar. Pag yung maraming marami. Kagaya nung nakaraan, sitaw. Doon ako nagbagsak. Naka, ano naman kami sa sitaw nung nakaraan. Naka forty K kami. Yung isang street na yan. Puro sitaw.
Di po kayo sumali sa Federasyon ng Magugulay, ma'am?
Saan, ma'am? Sa, saan, sir? Sa bayan?
Sipag, opo.
Hindi pa nga po nakakapagsabi ako doon.
Kayo na rin magpangulo dito ng samahan ng magugulay.
Ay, naku, wala naman dito gusto magtanim eh.
Eh di kayo na lang, representative kayo ng Mapulot.
Ay, di.
At least bawat barangay may representative.
Opo, ay di ako'y nag-iisa. Kami lang mag-asawa. Ay, sabi nga, ay, ari nga daw ay samahan ng ano, ng mas matibay. <laughs> Ay, mag-asawa eh.
<laughs> Pero ang ang entry niyo po ay yung sasamahan niyo, no?
<laughs> Sam-
Ano pangalan po ng samahan ng Mapulot?
ah, Mapulot Farmers Association.
Hmm.
Okay yung da, hindi siya ganun karami pero ganda yung pagkakagreen ng dahon.
Ah, okay. Wala pa yan, Sir Abuno.
Parang sobrang ano kuya, no? Healthy.
Wala pa yan, Sir Abuno. Ito, wala itong abono.
Maganda ang lupa.
Itong sit sitaw na ito, wala. Itong kabila, naabunuhan na namin. Itong sa talong.
Ay, ang tari ng patubig ni ate na ano.
Hindi man po kaya ma'am, ano? Nangyari na po kayo bigla na lang nalalanta ang ano?
Opo, meron.
Hindi ba dahil masyadong babad yung ugat sa tubig, ma'am?
Hindi po, parang ano, ngayon lang namin uli yan pinatubigan eh. At na ano na nga, nagbitak na. Ano yan, parang baka may nangain sa ilalim.
Anong pinagpiklip niyo, ma'am?
Sa, yung iba po ikawad.
Lupa lang. Yun, tama nga kawad.
Opo, tapos yung iba ay, hindi po.
Nagka, nagkakawayan kayo. Bakit hindi po kayo gumagamit ng kawayan?
Ay, ang tagal pa sir magkayas, dadalawa mo kami magawa. <laughs> Ang tagal.
Papanoorin kung paano, kung paano kayo maggawa. Tapos kung ituturo ko yung alam kong madali.
Mm, sige. Nagiba yung isa dyan, um, naputol. Ito sir ay ano na. Itong trellis namin ay padalawang tanim na.
Oo. Maganda nga kasi yung ganito.
Kaya namin binalutan nung nakaraan na puno ng damo, ang kulisap na andyan lahat.
Mm-mm.
Eh, ayaw namin nung lagi mag-i-spray.
Maganda malinis, ma'am.
Hmm, kaya sabi namin, may pa i-mulching natin at yan naman sa susunod, hindi pa sira, pwede pa uli.
Nakapatubigan nyo rin po to.
Opo.
Bagay.
Binubuksan po yung irrigation doon, pinapapasukan.
Meron po bagang pang-spray, ma'am, ng pwede sa gulayan. Pang herbicide.
Mm.
One side. Kung tinatamad kayo magdama.
Ay, ano yun?
Suggestion. One side po ang pangalan.
Hindi, one side.
O, one side. One side ng tao.
Mm.
Nice, nice.
Ang in-apply namin dito nung isang araw na abono ay sa talong ay yung
Ano yan ate?
Parker Neem ang inilahok.
Ayos to.
Sarap parang.
Kabasa.
Mm. Ayan, ito babaguhan pa namin ng ano.
Hindi siya ganun kalaki. Yung pagkakalabasa. Eh, ito, iba ito, iba to.
Yan ay yung ganun. Opo.
Ito ay binote.
Opo, binote po.
Oo. Kaya tataka ba't
Ay, sa drawing na lang yun.
sa dulo.
<laughs> Binote yan lahat. <laughs>
Talong nyo, manangangina.
Pinangangain nga po. Ayan, dami ko nang palitan.
Ayan oh, Kuya King, may example na. Na ito oh. Uhod. Parang tilas, kulay orange.
Tapos meron siya yung tibaklong madulis ang uso.
Yun, kalaban po yun. Pag hindi, pag hindi po long horn, pag matulis ang nguso, nangangain yun ng halaman.
Ito nga, oh, mamaya didiligan namin. Wala, tuyo na, oh. Diligan na.
Patubigan. Sige.
Tap, mm, ay, hindi po yung hose, ilalilipat namin dito. Mahaba man yung hose, nakakabot yung dito.
Ay, ito kuya oh. Ito ang tipak mo oh.
Yan, yun! Yun, yung mahaba na yun.
Isa na ayan.
<laughs> Ay, yung kulay brown.
Long horn.
Longhorn ba yan?
Ay, pero nahuhuli ko yung pinuputol ko ulo. <laughs>
Dalawang klase kasi madaling ma-identify pag sa tipak lang.
Tapos may isa pa niyang kulay green, ganyan din.
Short horn tas long horn.
Parang ang matakaw ay yung punggok ang nguso na tipaklong.
Short horn.
May plano pa yan, sir. Hindi pa lang na, at may masama nga ang pakiramdam, gagras katiri na yan. Magpupunla uli ng talong.
Ay, ang gagris ka rin.
Ito po, ito, yan. Yan, oo, puro talong uli yan.
Ay, ito.
Ang gitna eh.
Gagras katiri namin. Baka itong paibaba, mais.
Single row lang. Hindi kayo magdoble-doble ma'am sa talong. Malapad naman ang ano niyo eh. Ito ay four feet ano. four.
Opo, forfeit. Ay, nag-try na kami, sir, dati. Pangit. May pang single lang.
Hmm.
Hmm. Ayaw niyo ma'am ng matrabaho.
Mm.
May ahas yata at nagalaw.
Saan?
Palaka yan.
Hindi.
Hindi kuya eh, mahaba eh.
Nasaan?
Hindi na yung sa mulching.
Wala yan, hindi tatagal dyan ako sa init.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh, nagalaw oh.
Nasaan?
Tingnan mo, titigan mo tong mulching at nagalaw itong mulching na ito. Oh.
Dagayan.
Taga yan. Hindi, ang bilis naman gumalaw. Ang galaw ng ahas, mabagal.
<laughs> Daga yan.
Eh, baka mamaya ahas yun ay.
<laughs> Hindi yan at mainit na yan.
Yan, pati tatagal yan dyan.
Hmm, daga yun.
Mainit sa loob.
Nagpasok siguro yung naka ano sa lupa. Ito yung tinamnan namin ng mais noon na punong-puno. Ito, pag ganoon, puno ito ng mais noon. Eh, nakatiwangwang din laang naman. At sabi nga niya eh, magtatanim ng palay eh, ano na sa December.
Ano pambutas niyo, madam? Ito, lata?
Opo, latang may uling.
Hmm.
Mas mabilis sir yun.
Pag nagkakabit po kayo ng mulching, mag, may malilo, mainit.
Ay di, binabasa muna namin lahat ng plat pag umulan. Saka kami nagtataklob. Basa yan lahat.
Hindi, yung panahon po, mainit, mal, ano, malilo.
Ano po, pag maulan, di malilom.
Huy! Shh!
Uy, masisira!
Ano nga sa mga
Hayo, malilom.
<laughs> Ay, talaga naman. <laughs>
bubutas? Mahangin sa part nyo dito, ma'am.
Ha?
Mahangin.
Mahangin?
Ah.
Opo man.
Tapos hanggang anong oras ate ang init dito?
Ay, mag, dito nalilom ito ay mga alas tres siguro, alas dos.
Tama lang ba, kuya? Ano?
Ito ay ano, kailangan ng madilig. Eh, hindi pa namin nadidilig. Parang, ay, di yung hand tractor ang ginamit namin.
Ano pandurog niyong gamit sa lupa, ma'am? Nabigyan ko ba kayo ng cabbage, ma'am?
Oo, ay, nagtesting baga ako. Ay, ayoko nang umulit.
Bakit?
Bakit?
Ay, ayoko nga nang lagi nag-i-spray. Yung pala kada tatlong araw kailangan i-sprayin mo. At ang uhod ay anong ah, bilis.
Depende, depende naman yun, pero nap, nap, napabuhay mo.
Oo, nabuhay ko ang tataba. Kaya lang nga hindi na tinantara ng uhod. Ay ako'y ayoko, ayoko na nga. Sabi ko, ayoko nang kumain ng repolyo. Yung pala'y gayaan. <laughs> Sabi ko gayan.
Walang laing.
Ang gusto ko ba yung ano, hindi laging i-sprayin. Nabuklat, oh, gaya ng aso. Ito, sabi ko sa kanya, gawin pabubong. Lagyan ng pabubong din. Bukod yung papaganon.
Overhead.
Maganda meron din sa taas.
Ang palaya pala to, kuya, ang gitna.
Mm-mm.
Yung iba nagkalahok-lahok na. At gawa nga ng yung iba hindi sumibol, pinasakan ang iba. Tiyaga lang namin yung mag-asawa eh. Nalanta na nagpatong sa ano eh. Sa plastic.
twenty Naman yan para.
Nat mataba man ano. Wala pa rin yung abono eh, itong sitaw na ito. Tsaka itong ampalaya. Yung kalabasa wala pa rin yung abono. Ito pala nga, in-applyan namin ng abono ng talong at sabi ko parang payat. Parang hindi niya. Paikit kasi ang lupa nung taniman namin. Kasi yan ay putik na putik nung iikama. Hindi na ba siya nabuhaghag? Matyaga. Tiyaga lang, ano.
Ilan po ang nagtatrabaho dito?
Dalawa. <laughs>
Ang matibay, malawak sa dalawa.
Dalawa. Uh, nagkuha lang kami isang beses na apat na tao. Pinag-ano namin, pinag-plat. Ang ginawa ni Daddy, hinantraktor namin.
Hmm.
Yung spiral. Pabalik-balik, may, may upload nga din ako nag-ano, <laughs> nag-i-spiral. Nag-ano ng makina. Mapayat pa nga lang at ano, di pa. Inuna namin kasi yung ano, sitaw at ang habol namin, makahabol kami sa presyo. Taas ng baga uli.
Mahal po ang gulay ngayon. Kayin.
Kaya nga. Yung ano, talong, nabinta na uli. Ang wholesale.
Ano sir, ayos man.
Okay po, maganda. At least kahit papaano, kahit nandito kayo sa dulo na ng barangay, nakakapagpalawak kayo ng gayan.
Oo. May tatanim pa rin. Oo.
Mostly po kasi ng malalawak ay nasa ano, highway.
Ayo, kagandaan po ano.
Oo nga.
Accessible po kasi sa ano.
Ay, meron po muna kuya. Ayan po.
Hoy.
Sige lang po, ako yung makikiupo lang.
May lasunos mi. Bigay mo.
Oh, kami, kami lang dito ang nagtatanim ng ganyan kaluang. Oh.
Kuya, lasunos tsaka ano, ano po. Nakaluto na po si mami. Nilagyan lang po ng gatas po.
Para nahulugan ng dahon.
Ayan. Hindi. Ay, labo. Yan.
Ako ay.
Mamerenda na po tayo.
Lahat ko na ito.
Sige.
Pahingin pa ito. Tapos para sa pumatay.
Yan, merenda po. Ito po yung ating ano, mga merenda.
Ay, may atay.
Tinapay, lumpia. Ari po kuya, oh.
Oo, may tinapay na po ako.
Kaulam. Yan sila kuya.
Hello po.
Yan.
Salamat po sa pakain.
Kain. Ate, hinini.
Salamat po sa sopas.
Mm-mm. Kain na.
Sa sopas ni Ate Honey, napakasarap.
May lahok na native.
Native. Mausok lang ang ano. Dapat pala minsan, halimbawa ay may okasyon.
Yan, merenda na po. Sopas po.
O kaya babati lang siya dun sa mga subscriber niya.
Maya-maya po yung mga bata. Nasa school pa ay.
Shout out. Yung pag nagtitinor kami ng mga gulay.
Hmm, ari kuya, oh. Uy.
Ano po, meron pa ako dito.
Puto. Hmm.
Upo na, sir.
Hmm.
Wala naman ang ano, oh.
Usok, wala na.
Ah.
Oh.
Meron nga kayong buberya eh. Ayun.
Ano po yun?
Mm, nai-spray ko dun sa ano.
Ano yan?
Meron pa yun doon.
May isang sitaw kasing nakita ko yung naninilaw ba tapos ang daming butas, in-spray ko. Ewan ko, hindi ko pa natitingnan kung ano nangyari.
Meron pa po doon sa ano, bahay. Dal- tatlo ata. Yan, upo na po, upo na kuya.
Kaibigang amag.
Pwede siguro yung gawin kabuti.
Meron na po.
Possible kaya? Hindi.
Ay, iba. Iba naman ang la, ang ano nun, amag.
Iba yung amag po niyan.
Mm.
Iba yung amag ng
Pwede po yan ano sa ano, diyan sa sitaw po.
Talong, sitaw.
pwede po.
Pwede ano.
Wala pa rin spray ang sitaw na yan eh.
Hmm.
Wala.
Wala pa naman bulak.
Yung amag, pinalawa, pinaliwanag po ba natin siya kung paano yung proseso ng amag?
Ayos ang lasa niya.
Mm. Aanuhin daw sa...
Wilkins.
Hindi, yun, tutubigan mo.
Oh.
Tapos, alamasin mo. Lalagay mo sa napsak, yung sabaw.
sixteen litros.
Mm, dalawang pack na ganun.
Ilang
Six, sa isang, six, sa isang napsak.
ilang ano yun lata, ilang kumbaga ilan ang tubig nun.
Tapos, sasamahan mo ng sabon.
Yung sabon, pampakapit lang po yun.
Mm, sasamahan.
Sabon ng ano po iba?
Solvent. Ah, uh, yung perla.
Yung ganun.
Ah, yung ganun po.
Pwede rin ganyan. Detergent.
Pwede, kaya lang, hindi pwede pala yun.
Mm. Bakit?
Kasi antibac yun.
Mm.
Ay, bawi.
Hindi pwede yun. Dapat yung green.
Bawi. Pampala, pampakapit kasi yung sabon.
Yung green ang gagamitin.
Mm. Sa dahon po.
Mm.
Mm.
Sa mga insekto.
Tapos, hindi ka mag-i-spray ng insecticide. Bawal ka mag-spray.
Ang proseso naman ng amag na yun ay hindi kakalat nyo yung amag.
Mm.
Kakainin ng insekto.
Hindi, hindi po kakainin. Ano?
Ay, matatama ng insekto.
Basta mamadampian yung insekto.
Ka.
Halimbawa, nakakapit po doon sa sitaw, yung isang insekto. Pag tinamaan ng spray na yan.
Hindi, kahit hindi man po mismo tamaan eh.
Hindi na pa eh.
Eh.
Di ba ma-spray nyo po yung sitaw?
Ay pag kumapit.
Nandun na yung, nandun yung amag sa sitaw nyo.
Sa sitaw.
Ay pag kumapit yun.
Pag gumapang na yung insekto, madadampian yung ano, amag.
Oo.
Hahawaan, magkakaamag yung insekto.
Yung kamay, yung paa.
Yun yung amag, oh, yung amag, papatay yung insekto, papatay yung insekto ng amag.
Mm.
Ay habang nalayo sila, habang nakilos.
Ah. Tapos halimbawa, 'di ba?
Ang galing ano.
'Di ba nag nagpaparami?
Akala ko may ang gusto niya laging tatamaan, hindi rin pala.
Nagpaparami yung insekto.
Mas maganda po yun, pero at least direkta na.
Oo nga, sa balat, sa ganto.
Oh, pero kung di nyo naman tamaan, nasa ano?
Oo. Tapos 'di ba't nagpaparami yung insekto?
Ay, oo. Oo.
Pag yun ay nakababa dun sa may amag na, mahahawa na rin yun.
Hawa-hawa na.
Ah.
Hindi man kasi yan agad ano, mamamatay yung insekto pag naka nadampian yan.
Matagal po.
Siguro mga dalawa, tatlong araw.
Init ang pawis mo.
Halimbawa po, nag-spray ako ng hapon. Siyempre, yung mga iba insekto nasa kalapit laang.
Kaya sabi ko baga sa iyo,
Hmm.
Kinabukasan pa halimbawa pumunta doon sa spray ko. Effective pa yun.
mm, wag lang inulan.
Ah.
Kaya baga sabi ko sa'yo, spray mo rin yung damuhan. <laughs> At may insekto doon.
Yung metaration nga po, yung munggo naman.
Mm.
Hindi ko na pinapa-spray. Total marami naman. Pinapabudbud ko na lang sa may sagingan.
Ah, pwede yun?
Ah, pwede.
Eh kasi pag kahit may napadaan tong insekto,
Nung isang araw kasi, nung kaunahan kong
Huli din yun.
ikakalat ng insekto.
nakuhang ganyan, may tatlo pa sa bahay na bagang ano, parang umitim na siya.
Mm.
Hindi ko agad nagamit. Ang ginawa ko, nilamas ko doon sa patubig. Ewan ko kung tumalab yun.
Nandun pa yung tatlo, maganda, sariwa pa.
Oo, maganda pa yun. Tatlo nandun sa ano.
Durian. Maganda yan, kaso nga lang ano, yung
Ano po?
Ang tagal ako talab.
yung pagkuha siyempre, yun po ay galing,
Mm-mm.
Ah,
hindi
Galing sa
hindi
pa pa.
ano.
po, hindi sa inyo marami, walang da,
Walang laging available.
Hindi po siya nabebenta.
walang gawa sa iyo.
Oo, hindi po siya nabebenta.
Ay, wala. Supply lang po sa inyo.
Hindi na bibili.
Hmm. Hindi nabibili. Ewan ko kung meron na sa online. Mga laboratory lang po nakapag-produce yan eh.
Parang may nakita ko sa ano na nakapakete na ganun. Nakita ko sa
Market.
sa Shopee.
Mm.
Yung ano, di ba nag, nag ano kami ng sa mais? Meron silang na pinakitang sa brand na ganyan nga daw yun na binibili.
Mm. Oh.
Pinicture ko tapos tinignan ko sa Shopee.
Ano pa po? Oh.
Mahal.